Ang ika-20 kabanata ng nobelang El Filibusterismo, ang Nagpapasya. Si Don Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo ay isang masipag ngunit walang konkretong resulta sa kanyang mga hakbang. Ang kanyang pagsusumikap na magbigay solusyon sa suliranin ng Akademya ng Wikang Kastila ay nauurong at hindi natutumbasan ng tagumpay. Siya ay nagsasayang ng oras sa mga hindi kapaki-pakinabang na suhestyon mula sa iba't ibang tao, gaya ni Ginoong Pasta at Pepay na hindi nakakatulong sa kanyang mga layunin. Bagamat masigasig siya sa pagpapahayag ng kanyang opinyon at pagtanggap ng iba't ibang posisyon sa lipunan, hindi siya gumagawa ng makabuluhang hakbang. Itinampok ang kanyang pagiging isang buena tinta, isang taong kilala sa pagiging masipag sa pahayagan at sa iba't ibang posisyon sa lipunan, ngunit wala naman siyang tunay na pang-unawa sa mga seryosong issue. Nakita niya ang mga pagbabago sa mga isyung pampulitika sa Madrid at Maynila, ngunit ang mga pagkilos niya ay tila puno ng pagpapanggap at hindi sapat upang mapabuti ang kalagayan ng kanyang mga nasasakupan. Sa kabila ng kanyang pagnanasa na baguhin ang lipunan, siya ay nakatali sa mga ideyang konserbatibo at hindi nagtataglay ng tunay na malasakit sa mga Pilipino. Ang mga pananaw ni Don Custodio ukol sa mga Indio ay nagpapakita ng kanyang takot na mapahamak ang kanyang posisyon at mga kapwa Kastila. Ipinapakita ng kanyang mga pahayag ang isang uri ng pagkukunwari at hindi pagkilala sa kakayahan ng mga Pilipino. Bagamat siya'y nagmamagaling na tinutulungan sila sa pamamagitan ng pagprotekta at pagpapayo sa kanila. Ang mahalagang konsepto. Sa kabuuan, ang mga detalye sa sipi ay nagpapakita ng kalagayan ng mga lider sa panahon ng kolonyalismo na pinapakita ni Rizal, kung saan ang mga tao na nasa mataas na posisyon ay kadalasang nagiging bahagi ng sistema ng kapangyarihan at hindi makapagbibigay ng makatarungan at tamang solusyon sa mga isyung panlipunan. Ang karakter ni Don Custodio ay isang halimbawa ng ganitong sistema. Siya ay nagiging bahagi ng isang komplikadong pag-iisip na hindi nakapagbibigay ng kalutasan.